Ikasampung Kabanata. Yaon ngang nagsipagtakda ay si Nehemias, ang tagapamahala, na anak ni Hakalias, at si Sedekias, si Seraias, si Azarias, si Jeremias, si Pashur, si Amarias, si Malkias, si Hatus, si Sebanias, si Maluk, si Harim, si Meremot, si Obadias, si Daniel, si Gineton, si Baruch, si Mesulam, si Abias, si Miyamin, si Maazias, si Bilgay, si Semeias, ang mga ito'y saserdote. At ang mga Levita, sa makatwid bagay, si Jesua na anak ni Azanias, si Binui, sa mga anak ni Henadad, si Kadmiel, at ang kanilang mga kapatid, si Sebanias, si Odaya, si Kelita, si Pelayas, si Hanan, si Mika, si Rehob, si Hasabias, si Zakur, si Serebias, si Sebanias, si Odaya, si Bani, si Benino, ang mga puno ng bayan, si Faros, si Pahath Moab, si Elam, si Zatu, si Bani, si Bunni, si Azgad, si Bebay, si Adonias, si Bigbay, si Adin, si Ater, si Ezekias, si Azur, si Odaya, si Hasum, si Bezai, si Arif, si Anathoth, si Nebay, si Magpias, si Mesulam, si Hezir, si Mesezabel, Sadok, si Hadua, si Pelatias, si Hanan, si Anayas, si Hoseas, si Hananias, si Asub, si Lohes, si Pilha, si Sobek, si Rehum, si Hasabna, si Maaseyas, at si Ahihas, si Hanan, si Anan, si Maluk, si Harim, si Baana. At ang nalabi sa bayan, ang mga saserdote, ang mga Levita, ang mga tagatanod pinto, ang mga mang-aawit, ang mga Netineo, at lahat ng nagsihiwalay sa mga bayan ng mga lupain sa kautusan ng Diyos, ang bawat kanilang mga asawa, ang kanilang mga anak, na lalaki at babae, bawat may kaalaman at kaunawaan. Sila'y nagsilakip sa kanilang mga kapatid, na kanilang mga mahal na tao, at nagsisumpa at nagsipanumpa na magsilakad sa kautusan ng Diyos, na nabigay sa pamamagitan ni Moises na lingkod ng Diyos, at upang magsiganap at magsigawa ng lahat na utos ng Panginoon na aming Panginoon, at ng kanyang mga kahatulan at ng kanyang mga palatuntunan.
At hindi namin ibibigay ang aming mga anak na babae sa mga bayan ng lupain o papag-aasawahin man ang kanilang mga anak na babae para sa aming mga anak na lalaki. At kung ang mga bayan ng lupain ay mangagdala ng mga kalakal o ng anumang pagkain sa araw ng Sabat upang ipagbili, na kami ay hindi magsisibili sa kanila sa Sabat o sa pangiling araw. Aming ipagpapahinga ang ikapitong taon at ang pagsingil ng bawat utang. Kami naman ay nangagpasya rin sa sarili namin na makiambag sa taon-taon ng ikatlong bahagi ng isang siklo ukol sa paglilingkod sa bahay ng aming Diyos, ukol sa tinapay na handog at sa palaging handog na harina, at sa palaging handog na susunugin, sa mga Sabat, sa mga bagong buwan, sa mga takdang kapistahan, at sa mga banal na bagay, at sa mga handog dahil sa kasalanan upang itubos sa Israel, at sa lahat na gawain sa bahay ng aming Diyos. At kami ay nangagsapalaran, ang mga saserdote, ang mga Levita, at ang bayan, dahil sa kaloob na panggatong upang dalhin sa bahay ng aming Diyos, ayon sa mga sangbahayan ng aming mga magulang, sa mga panahong takda, taon-taon, upang sunugin sa ibabaw ng dambana ng Panginoon naming Diyos, gaya ng nasusulat sa kautusan. At upang dalhin ang mga unang bunga ng aming lupa, at ang mga unang bunga ng lahat na bunga ng sari-saring puno ng kahoy taon-taon sa bahay ng Panginoon. Gayon din ang panganay sa aming mga anak na lalaki at sa aming hayop, gaya ng nasusulat sa kautusan, at ang mga panganay sa aming bakahan at sa aming mga kawan, upang dalhin sa bahay ng aming Diyos sa mga saserdote na nagsisipangasiwa sa bahay ng aming Diyos. At upang aming dalhin ang mga unang bunga ng aming harina, at ang aming mga handog na itataas, at ang bunga ng sari-saring punong kahoy, ang alak, at ang langis sa mga saserdote sa mga silid ng bahay ng aming Diyos. At ang ikasangpung bahagi ng aming lupa sa mga Levita, sapagkat sila na mga Levita ay nagsisikuha ng mga ikasangpung bahagi sa lahat na aming mga bayan na bukiran. At ang saserdote na anak ni Aaron ay sasama sa mga Levita, pagka ang mga Levita ay nagsisikuha ng mga ikasangpung bahagi. At isasampa ng mga Levita ang ikasangpung bahagi ng mga ikasangpung bahagi sa bahay ng aming Diyos, sa mga silid sa loob ng bahay ng kayamanan.
Sapagkat ang mga anak ni Israel at ang mga anak ni Levi ay mangagdadala ng mga handog na itataas na trigo, alak at langis sa mga silid na kinaroroonan ng mga sisidlan ng santuario at ng mga saserdote na nagsisipangasiwa at ng mga tagatanod pinto at ng mga mang-aawit, at hindi namin pababayaan ang bahay ng aming Diyos.